Yarn! So habang naglalakad si Mami Shirley, eto nakita ko ang santol. Kaya naman, dali-dali ako bumili sa palengke at nakapag-isip ako ng kakaibang luto ngayong araw na ito. Nang gamit ay santol. Kuya, magkano per kilo?
40 po.
After nito ay pumunta na ako sa talipapa para bumili pa ng iba pang mga ingredients na gagamitin natin. Ito yung ayan, Baguio beans, bagoong bumili rin ako, at ng ating siling labuyo. So in total, tayo po ay nakabili ng 25 pesos nito. Siyempre, ito hindi ko papalagpasin ang pork belly na isang slice lang ay nagkakahalaga ng 87 pesos. So, kung ayaw ng baboy, pwede rin kayo gumamit ng hipon, pwede kayo gumamit ng manok. Dahil sa madali mangitim ang ating santol kapag ito'y nahanginan, pinaghalo ko yung 2 tablespoon ng rock salt at ng ating 4 cups ng water. Ito po ay normal lang. Okay, so balatan na natin yung ating santol. So ito yung pinaka-outer layer ng balat ng ating santol. Ayan, itatapon natin yan. Ito lang ba rin kakailangan na natin dito sa ating recipe at yung pinaka-seeds nito yung sa loob. Ayan, ito yung kakainin natin syempre, papapakin natin mamaya. Ito guys, talagang first time ko talaga magluto ng santol dahil na-inspire ako ng isang gabi. May inuwi sa akin kapatid ko na luto ng kanyang mother-in-law. Yun naman ay santol Bicol Express style. So talaga naman napakasarap at na-inspire talaga ako. At buti na lang isang araw, ito nga, nakita ko yung naglalako ng santol. Bumili ako at agad-agad na nakapag-isip ng why not na gawin natin itong para santol ala gising-gising style. Sa mga santol na nabibili natin ay hindi maiiwasan na may mga part na sira, may talagang maasim-maasim. Ayan. So yung mga part na sira-sira, ayun ang tatanggalin natin kasi para hindi maapektuhan yung lasa ng ating recipe ngayon. At ang ating next step ay kailangan natin itong gilingin or i-shred or i-ground. So ito yung gagamitin ko ngayon. Kung meron pa kayong mas malaki dito para mapadali ang trabaho ninyo, ay mas maganda yon. So ito na kasing available na meron tayo. Ang dami-dami pa talaga nating recipe na hindi pa natin na-explore dito sa ating bayan. Kaya guys, kung meron pa kayong alam na ibang recipe na ang gamit ay santol, pakicomment na lang sa comment box section. Ayan, so habang tayo ay nagkukudkod <laughs> dito, napapaisip talaga ako, ano ba talaga ang benefits or makukuha, o may makukuha ba talaga tayo dito sa paggawa ng paggamit ng santol dito sa ating recipe? Ayan, so syempre, nag-Google tayo.
Ito lang ay mga iilan na mga benefits na makukuha natin dito sa santol. So, ang sabi dito sa Google, marami daw itong, mataas daw ito sa fiber, sa iron, antioxidant daw ito, maganda sa pang may diarrhea, maganda raw ito sa may mga diabetic, at marami pang iba.
Ba.
Siyempre, plus, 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 may mga gulay din naman tayo gagamitin dito katulad nitong Baguio beans, at ano pa, coconut milk, o diba? So, maganda rin itong ulam na nagawa natin today. So, binabad ko muna ng ilang saglit yung ating santol dito sa may asin na tubig habang naggagaya tayo ng ibang gulay. Ayan, so kailangan na pigang-piga para matanggal naman yung dagta, yung little bitter taste nitong ating santol. So, yung mga iilan dyan, hindi na natin talaga makukuha, kaya kailangan na natin talagang salain. Next step ay kailangan natin itong hugasan. Yes po, kasi nababad natin ito sa may maalat o sa may asin na may tubig at nakakapit talaga yung pinakamaalat dito sa ating santol. Kaya kailangan natin ito i-wash ng isa pa. So ito yung tubig natin ay wala pong asin, walang kahit ano. Sa pagluto naman nito, napakadali lang. Parang talaga tayong nagluluto ng gising-gising. Sa over medium heat, kailangan mo muna natin gisahin yung ating onion. At kapag nag-translucent na ito, ilagay na natin o isunod na natin yung ating garlic. Sa mga magtatanong naman kung magkano nagastos ko dito sa ating ulam, ito po ay less than 250 pesos. Pero ito po ay napakarami. So ito po ay mga good for 7 to 10 persons po. After few minutes sa paghahalo-halo sa ating garlic at onion, ilagay na natin dito yung baboy na nahugasan natin. Lagyan natin ito ng konting pampalasa na patis at paminta. Haluin lang ito for few minutes hanggang sa nakikita natin ito na fully covered na ng white yung ating meat. Dahil sa matigas yung ating baboy, naglagay ako dito ng 3/4 cup ng tubig. Takpan ito at pakuluan over medium heat hanggang sa ito'y lumambot or mag-absorb yung tubig natin. Yan. So time to time, kailangan natin ito haluin ha, para pantay-pantay pagkakaluto nito. Kapag wala ng tubig dito ay halu-haluin natin at lutuin pa for few minutes hanggang sa magkaroon na ng brownish dito sa ating baboy. Ilagay na natin dito yung nabili nating bagoong na may siguro ito po ay may mga 3 tablespoon at may kasamang isang sili. So itatabi lang muna natin yan kasi medyo takot ako baka maanghang <laughs> ang dating dito sa ating recipe. So ayan, igisa natin ito along with the bagoong. Mas masarap yan, mas lumalabas pa talaga lalo yung lasa ng ating bagoong. Then, ilagay na natin yung santol na piniga natin kanina. Kapag nilagay na natin lahat, halo lang ito at lutuin pa for another 2 to 3 minutes. Ilagay na natin dito yung ating dalawang packet ng coconut cream. So, kada isang packet ay meron itong 200 ml na sukat.
At ilagay na natin yung isa pang coconut cream. Ayan. So medyo yan, nakikita nyo, nag-solidify at tumigas talaga kasi nailagay ko to sa ref. Pero okay lang yan, matutunaw din yan. Mga kagrabe, ako po ay nasa medium heat lamang ha. Then ilagay na natin dito yung ating Baguio beans. Para sa karagdagan lasa, ay magdagdag pa ako dito ng another pang pepper at kaunting patis. At ang ating last, magdagdag pa ako dito ng another half cup ng tubig at pati na rin yung sili labuyo na nabili natin din kanina sa palengke. So itong sili, napapansin nyo, walang buto. Yes po, para hindi naman siya ganun kaanghang pero at the same time, nagdadagdag ito ng kulay sa ating dish. At the same time, meron itong talagang kakaiba na nagbibigay at additional pang aroma ng pagkasili dito sa ating recipe. And now it's done, our santol ala gising-gising style. Bago tayo magtikiman portion, ang tanong ni Mami Shirley, ilang kilong santol ang ginamit natin dito sa ating napakasarap na ulam? Ang inyong sagot? Sa comment box section. Tara na, wala nang patumpik-tumpik pa at kain po tayo. Naku guys, itong ulam na to, perfect na perfect sa malamig na kanin. Malamig meaning mga one day old na kanin, tapos <laughs> galing sa ref talaga. Or may mga tutong-tutong sa pinaka-bottom ng kawali na pinagsaingan natin. Ito yung pinaka-the best talaga na partner dito. So ayun po guys, maraming salamat sa inyo lahat ng ating outro. Keep safe, be healthy, and be happy. Bye!